Ayan, mapagpalang umaga po. Saan sulok man ng mundo kayo naroroon, mga idol. Ayan, mapagpalang umaga po sa inyong lahat. So ayan, ito na naman ang ating light. Hirap pala pag mag-isa ka sa isang kantin, no? Kaya lagi kang nagmamadali. Tulad nito ay wala pang maluluto. So sumaglit lang muna ako para may maulam yung ating mga construction boys. So ito tayo ay magpiprito muna ngayon ng isda na salmon. Ito yung isda na hindi taga Pilipinas. So yun mga idol, ang ating piprituhin ngayon. Dahil wala pang may ulam yung mga construction boys, ang alas singko trenta na. Sabay meron pang ikaw ay iistorbohin. Mga idol, oh. Wala, hindi pa mainit. Magmamadali tayo ngayon mga idol dahil walang almusalan sila. Ayun, nagpadikit pa. Ayaw maghiwalay, mag-asawa yata to. Ayun na natin yung pagluluto. Luto rin tayo ngayon guys ng talong binagoongan. So ngayon prituhin muna natin siya. Prituhin muna natin yung ating talong para sa ating hanap buhay. Maraming umaasa, no? Nag-aaral. Kaya kailangan magsipag. Dagdagan pa ang sipag at tiyaga. Sama palagi din ang tiyaga, no? So yun mga idol, prito na tayo ng talong. At siyempre magigisa na tayo ng ating sahog na karne. Yan, at maraming kamatis. So ito naman po yung ating alamang, ilalagay na po natin. Napakasarap po nito panigurado mga idol. Ayan. So igisa lang natin yung ating alamang. So ayan, ilagay na natin yung sili. Ito yung the best na magpapasarap sa ating talong binagoongan. So marami-rami lang po yung ating alamang na nilagay kasi napakamahal po ng talong. So ayan po mga guys, oh, idol. Kita nyo naman, oh. Wow, ayan, luto na po siya at ilalagay na po natin yung talong na pinirito. Ayan.
So napakasarap niyan, panigurado. Ayan po, luto na po siya. So habang nagluluto tayo, nagluto tayo ng ating almusalan. At prepare ko
So ayun nga mga idol, patapos na tayo ng unang luto, ngayon ay magluluto na naman ng pananghalian ng ating mga idol. So yun lang. Thank you and God bless po sa inyo. Salamat sa support.